Isang magandang araw po, January 1. Happy New Year po, 2025. Ito po yung entrance ng Luneta Park.
Alright, so sa ngayon papunta kami dun sa may Jose Rizal Fountain.
Yan yung tinatawag nilang fountain na diyan umiinom dati si Dr. Jose Rizal. Kaya nandyan siya sa Rizal Park. At yan naman yung Laguna Map.
Laguna Map.
Ayan, may mga bayan-bayan po dyan. Cabuyao, Laguna,
Biñan.
Biñan. At yun po yung pinakadulo niya. Yan po yung pinaka Laguna de Bay. Yan. Yan po yung ating makita dito sa Luneta Park. At ito naman po yung
Si Professor Blumentritt.
Blumentritt.
Yep. Isa sa mga advisor ni Dr. Jose Rizal noon.
Professor Ferdinand Blumentritt, best friend,
And best friend din niya.
Ah, kaya pala nandyan din siya sa Luneta Park.
Tama. Correct. Naging parte din siya ng paghulma ng ating bayani.
Okay, at dito rin po, may natutulog din po dito, may tent po sila. At ito naman po yung dalawang, ang pagkakaalam ko dito, ito yung mga on-job training ng mga Navy. Marine Navy bang mga ito? Hindi sila security guard.
Maaari.
Mga graduate na po. Yan. Yan naman po si Dr. Jose Rizal.
Yung kanyang bantayog or statue.
January 1, 2025. Ayan po yung dalawang bantay po dito, hindi po sila gumagalaw.
<laughs>
Alas 8 na ito ng umaga. January 1.
2025.
At yan po yung mga flags na nakapalibot po dito.
Yeah. Napakagandang tanawin ang nandito sa Luneta Park. Napakalinis.
Ayan o, yung magandang mataas pala.
Yung flag.
Wala pang masyadong hangin kaya hindi nawawagayway yung flag na mataas.
Umaga pa kasi.
Ayan, Bermuda grass.
Bermuda grass.
Ganyan kagandang mga Bermuda grass po dito.
Sadyang iniingatan din siya ng yung mga nangangalaga dito sa ating Luneta Park. Para ma-maintain din yung ganda, para pasyalan din ng ating mga kababayan.
Ah, okay. Kaya pala, napakaganda yung mga damo dito, Bermuda grass. Ayan po, yung napakaraming tao na po dito na paunti-unti na po dinadagsa po ang Rizal Park.
New Year, so pasyalan pa rin. Parang hindi pa rin humuhupa. So which means pangmasa talaga tong pasyalang ito.
Napakaraming mga na nagpipicture dito, di ba? Yung mga
Opo. So merong mga ang tawag doon, photographer. So,
photographer, pag dalawang picture, 50 pesos ang bayad.
50 Pesos. Tapos Laminate na agad.
50. Lalaminate na lalabas, 5 minutes, Makukuha na.
5 minutes yan. Makukuha mo na yung result.
At ano naman, ito yung ano, dancing
Fountain.
Dancing fountain, yan.
Sa ngayon, wala siyang ilaw at saka hindi binuksan yung fountain. Saka walang, yan. Saka walang pang ilaw kasi sa gabi maganda dito. Yung fountain na yan.
Kapag gabi, yung fountain niya umaandar.
Tama. Saka kasabay din ng music.
Ganda ng halaman nila, di ba?
Oo.
So, ang daming tao na na pumupunta dito. Ayan na po.
Tama. Tsaka kanina may nakikita din kaming kasalubong kaming dalawang foreigner. So which means hindi lang mga kababayan natin yung nafa-fascinate sa ganda ng Luneta, maski mga dayuhan. Gusto din ipasyal.
Historical. Historical ba?
Tama. Historical. So kaso hindi namin nakunan na ng picture since they have private moments din. So
Sino naman ito? Si Lapu-Lapu ba?
Tingnan natin. So lapitan pa natin. Oh, ayan.
Ayan, Mactan Cebu pala to. 1521, sobra ng tagal. Siya ay
Makita, chieftain sa Mactan Cebu.
Mactan. Malabo eh. Hindi ko mabasa.
1521 yan yung time yata. Nang nakilala talaga siya bilang isa sa mga tagapag
May kwintas siya oh.
Oo.
Yan si Lapu-Lapu.
Chieftain.
At At yan naman yung punong akasya, nilagyan nila ng mga bahay ng Kalapate, ibon, Maya.
Bayani natin. Ibon. Kalapate. Tsaka Maya. Oo. Birdhouse nila.
Yan, kaya marami tayong mga makikita po dito.
Alright, kung natitingnan, meron pa yan dyan sa dulo. Hindi lang namin napuntahan so far. Basta marami pa kayo makikita pag pumunta kayo dito sa may Rizal Park or Luneta. So, mas maganda pumunta din dito pag umaga. Lalo na pag pasikat yung araw. So, maraming maraming salamat sa panonood. So, enjoy your day and God bless po.